At so yun mga boss, so for this video natin, mag-share tayo ng simple technique kung paano pinapabilis yung trabaho. So panoodin niyo itong video na to, so baka makatulong sa inyo at share ko rin kung paano yung mga ginagawa kong diskarte, kung paano magpatrabaho. Nga, nakatayo na yung ating mga poste ng bakod, and then meron din tayo ditong part nung sa bahay na poste, and then naglalagay ng tie beam. Ayan, itong parte na to, may mga dowel na. So bali ito ay trabaho namin within 7 days na namin ngayon. Okay, so nung last week, 5 days yung trabaho namin, and then ito 2 days na kami kahapon at ngayon. Nabuhusan na namin lahat ng mga poste, yung mga foundation, and then ayan na, nag-i-start na nga maglagay ng tie beam. So ang diskarte natin mga bossing, para medyo mapabilis yung trabaho natin. Sa umpisa pa lang ng mga ganitong trabaho, excavation, so yung mga mason natin, labor, tulong-tulong yan. First day, second day ng paghuhukay. And then, after nyan, ako naman, so habang naghuhukay, gumagawa naman ako ng mga anilyo. Yung ating mga stirrup and ties, ay pinapabricate ko na yan. So ngayon, yung mga mason na yan, kapag alam ko malapit nang matapos yung hukay, mga 2 days na lang, kaya nang tapusin yung hukay or 1 day, tapos na, yung mga mason natin na ganyan, pinauumpisa ko nang mag-fabricate ng mga poste natin, ng rebars, ng ating mga columns. Pinapabuo ko na sila and then pinapabuo ko na rin sila ng mga parilya nila o yung gagamitin nating parilya sa mga poste natin. So ngayon, habang nagbubuo ng papabricate ng bakal, diretso naman ng hukay ng labor. Pag matatapos na yung hukay at tapos na yung fabrication ng bakal, ihuhulog naman namin yung mga poste, yung parilya and then yung poste. Pagkatapos niyan, pag naikasa na namin yung mga poste natin, yung mga labor natin na tapos na maghukay, sila naman yung magbubuhos. Okay, yung mga nilagay nating mga poste, bubuhusan na nila. And then kami naman, diretso yung paglalagay namin ng mga poste at yung mga labor naman natin, sila yung bahalang magbuhos. Ituturo ko lang yung mixing ratio and then yung kapal, yung thickness ng ating mga columns, footings. Okay, and then after nyan, pag natabuhusan na lahat yung mga poste natin, magkakasa naman ulit kami nung bakal sa ating wall footings and then yung ating mga tie beams. Pag meron na kaming part na naikasa, ito katulad nito, naikasa namin yan bagong buhos, yung ating wall footings.
Yung mga labor natin, sila na ulit ang bahalang magbuhos dyan. And then hanggang ganun lang, dire-diretso yung gagawin natin. Kita nyo, consistent lang yung ginagawa natin. Bakal kami, yung ating mga magigiting na labor, sila yung nagbubuhos, ganun lang. And then after nating matapos yung buhos, tsaka tayo magpapasintada. Hindi tayo mag-aasintada hanggat hindi natatapos yung buhos para organize yung ating trabaho. Mas mabilis yung ganyan. Tapusin nyo muna yung buhos. Pag natapos nyo na yung buhos nyo, lahat, okay na. Pwede na tayo mag-asintada. Kasi yung pag pinagsabay natin, may nagbubuhos, may nag-aasintada, mahati yung grupo. Medyo mas babagal yung progress ng trabaho natin kasi yung ibang labor, halimbawa, hinati natin sila, so mapapagod sila pagbubuhos. Okay? So kinakailangan teamwork sa pagbubuhos. Yan. So, ganun ang technique natin. At pag natapos naman nating tapos na yung ating mga tie beams, wall footing sa bakal, natabuhusan na. And then habang may natitirang buhusin, gagawin naman ng ating mga skilled, magagawa naman ng batterboard. Okay, so para pag natapos magbuhos yung ating mga kasamang labor, okay na. Maghahalo naman sila ng pang-asintada natin at yung ating mga mason naman, kita nyo, magagawa na sila ng batterboard. Ganun yung technique natin. Bale, ang technique natin dito, sa post sa ating bakod, unahin natin yung CHB. Kasi bakod lang naman to mga bossing. Pero dito sa bahay na gagawin natin, uunahin natin yung columns, beams, and then yung ating mga roof beam. And then kasi gusto nating mabubungan kagad, ipapahuli natin yung asintada. So para accurate yung bahay na gagawin natin dito sa mga bakod, okay lang na mauna yung asintada. So yan yung diskarte namin mga bossing para medyo mabilis yung trabaho namin. Kita nyo, bali 7, 8, 8 kaming gumagawa dito, 7 days na trabaho. Halos patapos na yung aming buhusin.